Worth it pa ba na i-avail ang CapCut Pro? Pag-usapan natin. Sa ngayon, meron na ngayong ino-offer si CapCut Pro na different plans. Merong for mobile only, merong mobile and PC, and meron sila for teams or parang if gagamitin mo siya as a group. So meron din silang cloud storage doon. As a TikTok affiliate or small content creator, and you are posting some short videos, reels, so sa TikTok, shorts, is it necessary na mag-subscribe talaga tayo sa CapCut Pro? For me, hindi. Hindi natin kailangan mag-subscribe para lang makapag-start mag-content. Hindi rin natin kailangan gumastos kagad. Even sa mga lighting, sa mga setup. Kung mapapansin niyo yung mga recent videos na nakapost sa akin, mostly point and shoot approach lang talaga yung ginagamit ko doon. Minsan, ginagamit ko na lang mismo direct camera app or yung in-app camera doon sa TikTok app. Doon na lang ako mismo nagsushoot ng products, doon ako sumasagot sa mga reply, doon ako gumagawa ng mga quick review or contents about doon sa mga gamit ko. And nalalagyan ko naman siya ng yellow basket. So, hindi naman natin kailangan gumastos. Pero ngayon kasi medyo may kamahalan na rin kasi si CapCut Pro since nagkaroon na rin ng VAT or yung value added tax. Ngayon kasi sa CapCut, hindi ka na makakapag-export ng 1080p kung naka-free account ka lang. Napakalaking downside nun for small creators. Sa akin lang ah. And I've been using my action camera sa ibang content ko. May Insta360 app to na doon na lang ako nag-e-edit, may editor naman siya. If you really just wanted to have a quick content, point and shoot approach without too much editing and ano lang, small portion lang ng B-rolls, for me, okay na sa akin yung in-app na camera or yung in-app editor ni TikTok. Very enough na lahat yun para makapag-start ka ng affiliate journey mo. You don't even need to subscribe to CapCut Pro para lang makagawa ka ng contents. Kailangan nyo lang mag-invest sa magandang audio. Actually, pwede mo na rin gamitin yung onboard mic nung phone mo. Sometimes, mas okay pa yung quality nun. Yun nga lang, mag-a-adjust ka, papatay ka ng mga noises, mag-a-adjust ka lang ng konti, goods na. Actually, sa ngayon, ginagamit ko is yung onboard mic nung phone ko. And wala na akong ibang ginagamit. Tripod, Yung existing tripod ko lang na nandito sa table ko. Wala na akong accessories na ginagamit. Straight TikTok app lang, makakapag-content ka na. If kailangan mo naman ng auto captions, meron namang auto caption si TikTok which is free lang. Pwede ka namang mag-select kung anong styling. And ito na yun, nakikita nyo na siya, ginagamit ko na siya ngayon. So, ilalagay ko siya sa editing. Mostly kasi ang daming nagsasabi sa akin, hindi sila makapag-start mag-content kasi nahihiya sila. But for me kasi, kailangan talaga siyang practicein. Nakakahiya, even ako, nahihiya pa rin ako hanggang ngayon. Pero nilalabanan ko lang and ine-enjoy ko lang yung process ng pagko-content. Yung mga yellow basket videos ko na iba na nagkakaroon ng sales, actually, halos 50% of them are faceless. Kumbaga, point and shoot lang yung ginawa kong approach, small editing lang. Minsan, direct to the point lang, TikTok app lang yung gamit ko, shoot lang, reply lang sa comment ng mga audience mo, and boom, may content ka na. Actually, napakabilis na gumawa ng content ngayon. Sometimes, naiilang lang yung iba or nahihiya. Kaya lang naman tayo hindi makapag-content is hindi natin nagugustuhan yung process. Kasi kapag nagko-content tayo, mostly raw. For example, ako, nagre-record ako. Siyempre, maraming mali, na mi-mispronounce, maraming mga bloopers na nangyayari. Pero siyempre, sa editing part kasi, aalisin mo naman yun. So, magiging maganda naman yung kakalabasan ng video mo. Sometimes, hindi lang talaga natin kayang tiisin yung pangit na part. Hindi lang kaya ng patience natin na marinig yung mga mali-mali natin, no? Pero napakabilis lang talaga gumawa ng content. Even without a CapCut Pro subscription, napakarami ng mga apps na lumalabas ngayon na free editing apps. Actually, kahit nga hindi ka na lumayo sa TikTok app na mismo, meron ng magandang editing na pwede ka nang mag-edit ng magandang video. Sa opinion ko lang, ang mahalaga lang talaga when it comes to content creation is ma-deliver mo ng malinaw yung message sa mga audience mo. Yes, malaking factor kung maganda yung quality ng video natin. Pero kung ayun yung magiging reason para hindi tayo makapag-start, mas okay na i-focus na lang natin na makapag-execute tayo somehow. Kahit hindi perfect, mai-post natin, magawa natin, and then tsaka na lang natin i-improve next time. Kasi sometimes perfection hinders us to do a progress sa pagko-content natin. Kaya hindi tayo makapag-upload minsan. Kahit walang mga fancy equipment, kahit walang mamahaling gamit, pwede naman tayo mag-content. Mag-focus lang tayo na mas mai-deliver natin ng malinaw yung message at higit sa lahat, makapagbigay tayo ng value sa ibang tao. Kasi kaya lang naman sila nagfo-follow, kaya sila nag-e-engage sa mga videos natin is meron silang nakukuhang value. So, yun yung dapat natin pag-focusan.
So yun lang muna for this video and happy 2.1K followers sa TikTok.